Magandang, magandang, magandang gabi po sa inyong lahat mga ka-listeners at sa lahat mga makababayan natin sa mga panig ng mundo po kayo naroroon. Topic po natin tungkol sa contraceptive implant. Ano ba yung mga epekto nito pagdating sa usapang regla? Napakarami ko po kasing nare-receive mga ka-listeners na comment, mga tanong tungkol dito sa topic na ito. Okay po? And hindi ko man po ma-replyan isa-isa. Siguro sa video na to is masasagot ko po yung inyong mga katanungan mga ka-listeners. So, ano ba yung epekto sa regla nitong uh, contraceptive implant? Well, ano nga po ba itong contraceptive implant mga ka-listeners? So, ito po ay, yun po yung implant. Okay, maliit po na rod, parang maliit po na plastic rod po siya na itinatanim or kinakabit po dito sa uh, inner arm uh, ng isang babae. Okay, kaya nagpapalagay po nito dahil ito po ay isang uh, paraan para hindi po sila mag- mabuntis sa loob ng three years. Po, ito po ay ninety-nine percent na epektibo. Pero, hindi one hundred percent ha, uh, ninety-nine percent. Ito po ay nakakaprotekta sa isang babae para siya ay hindi mabuntis. Uh, pero hindi po ito nakakaprotekta mga ka-listeners ha, sa tinatawag na sexually transmitted infection or S T D. Po, ito po ang implant na to ay pinaprevent niya na mag-ovulate ang isang babae. At ganoon din po para mahirapan yung sperm ng lalaki na makapunta dun sa egg. At ganoon din po pinapanipis niya yung lining ng matres ng isang babae. Okay po, napaka ano po nito, um, alam ko kapag ka ang isang babae ay sixteen under sixteen years old ay pwede nang magpakabit po nito. Pero uh, kailangan pa rin po na mai-explain po sa kanila kung ito po ay uh, kailangan ba or safe ba. Okay po, baka kasi ginagamit ito ng ibang tao para sa tinatawag na child abuse or pang-aabuso para hindi mabuntis yung isang bata. Pero ayun, para po ito sa mga magulang, mga mag, may mga anak na at ayaw mo nang mabuntis. Very safe and effective po itong contraceptive implant. So, doon na po tayo sa topic mga ka-listeners tungkol sa regla. May mga question.
Katulad ng galing kay Ma'am Risa Corpus, sabi niya, Ma'am, niregla ako nung nakaraang buwan, tapos ngayon uh, wala pa. Sabi naman ni Ma'am Angelica Nesperos, Ma'am, normal lang po ba na spotting lang po ang regla ko? Two months na po mahigit. Pag minsan po, malakas naman. Okay, implant user daw siya ng one year and three months. Sabi naman ni Sir, ay ni Ma'am Nelsie Lara, hindi raw siya nile, nireregla, one year na. So, sagutin ko po, kapag gumamit po ng implant ang isang babae, okay, iba-iba po yung posibleng maging epekto nito sa kanilang regla. Hindi po pare-pareho. So, twenty percent ng mga gumagamit po ng implant, hindi sila nagkakaroon ng regla. Ha, ha, minsan, one year, two years, three years, walang regla. Don't worry, it's a normal lang po. Okay lang po yun. Yung iba naman po, halos kalahati ng fifty percent, fifty percent ng mga gumagamit ng implant, eh, kakaroon po sila ng uh, infrequent bleeding, bibihirang regla, paminsan-minsan lang, or mi-, minsan, napakahaba ng regla nila. Yung iba naman, eh, irregular yung kanilang regla. Minsan, dinadatnan sila ng um, sa loob lamang ng twenty-eight days, dinadatnan. Yung iba naman, mahaba, okay, maigsi, iba-iba. Yung iba naman, light period or sobrang konti ng dugo na lumabas. Yung iba naman, heavier or painful period. Yung iba naman, nag-i-spotting lang. So, ang tanong, kailan ba dapat magpa-check up sa doktor? Ito po, ito ang pinakasagot ko na lang mga ka-listeners. Kung yung nararamdaman nyo po is nakaka-apekto na po sa buong pagkatao ninyo, like nakaka-experience na kayo ng pagkalito, kaba, takot sa pinagdaraanan ninyo, o kaya sobrang haba na ng regla ninyo, na halos namumutla na po kayo, or ang dami nyo na pong nailabas na dugo, bumaba na yung hemoglobin ninyo or R B C, nahirapan na kayong huminga, ayan. O kaya naman po, feeling, uh, pinifeel nyo yung implant nyo, hindi nyo makaramdaman. O kaya feeling nyo na displace, na iba yung, na iba yung location. O kaya parang feel nyo na bali siya. Okay? Or kung kayo rin na po ay nabuntis, or hindi naging effective yung implant po ninyo, o kaya po uh, kayo po ay nakaka-experience po ng lagnat, sakit ng uh, sakit dito, nagkaroon po ng discoloration, nagkaroon po ng nana, nangitim na, or iba pang mga simptomas like pagsusuka. Kung ito po ay nakaka-apekto na po sa inyo, magpa-check up na po kayo agad sa doktor. Huwag po kayong, uh, huwag niyo pong daanin sa Google uh, search or nag-re-research po kayo sa Google ng mga simptomas po ninyo.
O kaya, magko-comment po kayo, tas ang tagal. Siyempre, hindi naman marereplyan agad yan ng mga doktor. Mas maganda na ang gawin po ninyo is magpakonsulta po kayo agad sa mga health center, sa mga hospital, clinics, o O B G Y N clinics. Ayan, pa-check up po kayo agad. Okay? <clears throat> Ang key po dito is really uh, prevention or early treatment is good po. Okay? Tsaka po, yung always uh, na sinasabi ko po is prevention is better than cure. Huwag niyo pong hahayaan na mapatagal pa yung mga nararamdaman ninyo, tsaka ka lang, o kaya hirap na hirap ka na, tsaka ka pa lang magpapa-check up. Okay po? Okay, um, minsan may mga sakit na napapagaling kapag maagang nagpapakonsulta, mga ka-listeners. Kaya, ayan, pakonsulta po kayo agad, pa-check up agad para maiwasan yung mga malalalang komplikasyon ng inyong mga karamdaman. Ayan mga ka-listeners, thank you so much po and God bless po. Sana po ay maging safe kayong lagi at malayo sa anumang uri ng karamdaman. Um, thank you po at sana i-like, share, and subscribe niyo po ako. Bye-bye po!